Hihi. Ayan po, si Kulot. Hoy, pakilala ka. Kasi.
Opo, Tete Smith.
At ating siya yung mama.
Sino to? Sino to?
At ating siya yung mama. Ay, nakapula yung po. Ayun o.
Ayun o, may hak ng uling de Colores Dolor Santissima Trinidad.
Mm. Huwag mo likutin!
Ah! Oh, taka na sa'yo. Taka ano?
Nga. Huwag ka malikot, Pantay. Nagugulo yung camera eh.
Wala, wala.
Nililikot mo kami ko eh. Nagbibideo ako.
Tangina ka natin tayo.
Hey, what? Saan tayo dadaan dito?
Walang tatabi.
Walang tatabi sa sakyan.
Pangat si Minaw.
Huwag na tatabi sa sakyan eh.
Huwag ka tatabi sa akin eh. Yan! Tama. Kahit ka dyan, bakit ko go, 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 go.
Ay. Tak na boy si Ira, nakita namin sa Robinson nagagala.
Absent. Yung I D ko po, tinatakbuhan ako.
Ayun, chorizo, chorizo, chorizo.
Ayan po, ang chorizo eater. Tinan niyo po ang chorizo team. Ayan po, yeah. Lalawit-lawit. Isum po natin, mga tol. Isum!
Yeah, nakasum yan.
Ayun, ayun, bukas. Ayun yung ito.
Ayan si Ross, nakadikit. Si Ross, nakadikit.
Ang daming dedi.
Yeah, wait, wait, wait. Where is your chorizo? <laughs>
Jai, jai.
Tanga eh. Yan po.
Take out cancer.
Yan, yung kotse niyan. Hindi sa amin yan.
Tangina, rollerblade ko lang yan. Ayan, yan, yung coaching yan po lang yan. Rollerblade ko lang yan.
Ay, Sunny Boy! Hihi! Ay, Sunny Boy! Ah, na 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 na.
Huwag ka na sumakay dito, mamaya, lakad muna tayo.
Hey! Pero ko yung matanda. Ay, Sunny Boy! Ay, Sunny Boy! Sunny Boy!
Kaya ganito muna tayo, kakain daw. Ayun po, ang kapatid ni Saraos.
Agapit!
Ayun po, kapatid.
Tara!
Ayun po, kakambal ni Saraos. Kakambal ni Saraos ang matanda. Ayan po, kakambal ni Saraos. Tangina ko. Ito po yan. Tara, tara po yan.
Nakambal ba ni si Raos yun? Ay, tol, may nuwebe pala ako sa'yo, no?
Ay, Trevor.
Wala.
Eat Mel.
My
Eat my chorizo. Randel, harap naman, oh.
Eat my chorizo.
Have a take a look.
Aba, take a look. Lanzones de Pepeng.
Kasi naman ang tumog sa inyo.
Na.
Sabi, yung mga nasa likod daw ng seloso. Yabang, eh, kanino cellphone yan?
No?
Ya?
Mark, dito tayo kain. Okay na to.
Dito, oh, po kayo dyan.
Tol, okay na dito kumain.
Yan, kainan po ni Saraos. Paisa.
Ayun naman. Ayun pala. Tol, alas singko na.
Ay, di mo, hindi mo pa nahanap. Sandang porsyento.
Sino tayo makakain?
Turut.
Mami, lugaw ni Lopaw. Luga? May siopaw?
Turururut. Turururut.
Sama mo na ako na. Hindi na ako makakakain.
Ano?
Makakabot.
Ayos ni boards.
Ya, bibili lang na ni ano.
Ito si tatay ni Saraos. Neneng nawawala sa luneta. Neneng nawawala sa luneta. Ayos ni Earl! Ayos ni Earl! Puking mamasa, masa. Bagong tira, bagong tira. Hihi, bagong tira. Bagong tira. <laughs> Maga-maga pa ang puwet.
Wala na ako.
twenty-five. Ayan, bibigil ni Earl.
Ilang order?
Bibili kay ate, nasa si ate. Ate, key.
Jack!
One.
Ate, smile. Oh.
Ate, hindi ko picture.
Ilang ano yung order? Isa?
Ano po?
Ilan ito, Earl? Isa. Isa. Itong isa. Ayan, isa.
Ayan, isa.
<laughs>
Kita niya ni Board, ano to gani?
Ay, si ate nagluluto. Ate, smile nga dyan. Isang malupit na host. Awag.
Yun yung kutsilyo ni ano, yung taga ni Pudge. Ayun o.
Ate, baka gawin niyo ang burger, wag.
Ayan o. Sinasabi ng kabayo.
Ah! Minamarter na yung burger. Ah! Ganun pala ang pagluluto ng burger.
May little Mac lang, di ba? May Little Mac po ba kayo, Day?
Wala kaming bread. Oh.
Tinapay na lang daw.
Dati lang, walang tinapay.
Kumain, kumain ka ng plastic.
Little lang, ano, <laughs> bitaw. Little lang, walang Mac.
Nakakatulong ka pa.
Little lang, walang Mac. Anong drinks niyo, Day? Hadlokan. Amoy pawis na ako.
Ayoko sa ate ko.
Ayan, nag-iisa po si ate. Oh, puta, tuma... Ah, bitaw, alis na.
Okay, mukhang, mukhang puke talaga. Mukhang puke, mukhang puke, mukhang puke.
Alin, ito, ito.
Ay, yung babae, mukhang puke.
Yeah.
Bitaw. Bitaw. Anong eight oh?
Eight os. Eight os.
Wala.
Ang tinapon ni ate.
Tama. Plastic ng chicken, go, go, go. Kala ko gamit na ano eh. Ang ganda niya pag nakatalikod.
Ate, nakaharap nga. Ah, nakaharap.
Tanga, humarap ka nga. Ay, bigla nawala, nag-magic. Nasaan na siya? Ooh! Ayan yan. Estudyante na national.
Uy, na, na, na.
Hi!
Hello!
Hola! Bisa punta nga.
Sa punta nga, naglapit.
Nalalabas na na mental. <laughs> Pagkamura, di naman ano.
Sama, tama, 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 dami, oh.
Ah, battery low pa.
Yamot.
Pangpanguli, pantapos, pantapos.
Ewan.
Panapos.
Oh, palaka, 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 palaka.
Palaka, palaka, palaka ako, okay.
Okay, palaka, palaka.